Hello mga kabarkads! Once again, this is RPV Moto Travel Vlog. Aron mga kabarkads, diri ta nag-intro sa Lanco na area diri sa may Bajada. Mao ni siya ang atubangan na to, Price Tower to ro. Eh ato na to ning superstore na gitukod diri sa may Torres mga kabarkads, atong balikan siya na project na Davao Development. Kanin diri sa may Lanco mga kabarkads. Dako na bugay kausaban ni diri. Kani oh, kaning bag-o nilang kuano kaning asin dido. Kanang dili kay katigsulod sa mga area mga kabarkads, makuan ka na ay nana day mga ingani. Eh daghan po ni mga tinda diri mga kabarkads, mga pagkaunan. Ano, asin dido. Ampun unsa po ni naa sa taas ani. Yamaha, naa day Yamaha diri oh. Yamaha, mga may motor, gamay lang siya na area. Karon mga kabarkads, diri ta mogawa sa Torres. Atong tan-awon ning Landers Superstore na gitukod diri kay paspas kay ni sila mga kabarkads ang trabaho diri. Kay kuan man gud siyang style mga kabarkads na last na nag-update dyan, istorya na tong guard is mara siya warehouse type pagkabuhat. Muna paspas ko ni kay siya mga kabarkads kay prefabricated na ni siya. Bali sukat na tanan ang foundation o kaning mga metal trusses nila. Mao ni siya mga kabarkads oh. No, porma na kay mga kabarkads. Ang kulang na lang siguro ani is atop. No, atop na lay kulang ani kay human naman ang ilang mga kuan sa ibabaw, ilang trusses. Tapad lang ni siya ning kuan mga kabarkads, ang Angel Funeral Parlor. Mao ni siyang Landers Superstore ang iyang katapad.
Oh, dako-dako po din siya, mga kabarkads. Kung tan-awon nimo na oh, wala na siya second floor, marang ground floor lang siya tanan. Pero naman sila i-design dito sa pikas, so kasi bodega na nila. Akon. Amot lang maabot pa ba ni dito sa side, marag parking space na to nila dito pikas. Kay taas man ilang area, mga bar, gikan aning anghel padulong dito sa Harana ba na, kanang diya sa Tumoy. Unahan mo na ngani kadako na ilang area diri sa Lander Superstore. Mo na ang wala na ko'y nakita diri na crane. Siguro ang nakita na ko diri, mga nagsugod na sila og bungbong diri na side oh. Nagpile na sila og mga hollow block, hollow block yata na ilang gipile. Kaya naman yung mga scaffolding. Damo kanan man. Oh, nagpile na sila, mga kabarkads, diri na side. O marag fabricated lang gyapon na, precast pa na ilang gibungbong diya dapita. Diri na side pabungbong na sila padagag taas. Kay based sa atong nakuan, marag karong tuiga ni siya moabli, mga kabarkad, sa 2024 kaning Lander Superstore. Kay ang sunod ani mga abot ani is ang mga atop na pod. Ang abot ani kay naka-prepare naman ilang kuan no para atupanan. So, tapos naa sila yung mga gipang balot po diri, mga kabarkad, so unsa kani? Kanang na gipang kuan po diri dapita. Ay, nagleaking ang water district oh. Bakbak na po ni. Naigipang kuan po nila, mga kabarkad, kanang gipang balot unsa ka na po nila siya. Para gipamutang siya na gyapon diri dapita. Okay ni, mga kabarkads, dako-dako gyud, hapit na gani siya, mga kabarkads. Nay nakabutang nga sila dako kay soon to open. O siya nakabutang diri soon to open. Pero Lucky Steel Construct by Lucky Steel de ang contractor ani, mga kabarkad, sa Landers.
Na mao na siyang pormaha kung mahuman, mga kabarkads, kung nakita ninyo. Mao na na siya mahuman ni siya. Na mao na gyud ni siya tanan, mga kabarkads, ang superstore. Ang diri dapita ilaha pa man eh. Kay diri na side ilaha pa ni hanto didto sa harana, harana ba nang na, na kananan. Parking area na ni diri. Ila na nagi clearing niya kay daghag backhoe. Ilang gi-clearing ng area diri na side. Dako din na siya parkinganan po din, mga kabarkads. Sa area. Dako-dako po din ilang parkinganan, no. Taas marag ilang yung gikuan kay ang kaning building nga is mao na ni siyang pormaha. Kay bisa nakita na to sa picture nila. Ang katong sa tumoy mao na ni siya, oh. Na marag nag box type. Gikan aning ibabaw. Marag na pa ni siya extension diri gamay. Na dako-dako pa na ilang kuan, mga kabarkads, area. Kay mara man ni siya kuan, mga kabarkads, kay kompetensya man ni sa SNR diya sa may Maa. Ambot kung unsay sistema nila diri kay ang SNR is membership style man didto. Ang kani siya membership style so na siya gyapon kaning Landers na superstore. Paspas kay, mga kabarkads, ang mga latest technology karon, mga kabarkads, paspas na kayo. Kay foundation lang ang dugay, pagahion lang ang foundation. Pag abot ani mga steel, wala na, taod-taod lang, mga kabarkads, duha ra ka crane ang nitaod ani, hinod pila ra ka tawo ang nanarabaho para mo bolt sa kuan. Tanaw na ko, mga kabarkads, mas lig-on pa ni siya sa mga linog-linog siguro kay bolted type. Tapos na foundation ako ang ligon-ligon po ni siya. Dili po ni basta-basta matinag siguro ni sa linog ni. Mga ingani kay pag-abot ani ko naman ni mga lock sa kilid kay naa sila mga gipantabunan, no. Basig mao na siya sa mga side niya. Basig next month or unsang kuan na ni atopan na nila, mapurma na ni, mga kabarkas, kung naa na ni siya atop. Mapurma na gyud ni siya kay ang atubangan ani based sa nakita na to sa picture, ang iyang atubangan is glass. Na ay glass dayo. Ang diri na side is naka-glass. Madali ra gani kay, mga kabarkas, kay naka-glass man din ni diya. Dayon ang ibabaw marag mga bungbong-bungbong na pati dito na side. Ang pangalan nila naa diri, ang pangalan sa Landers kani na kanto. Mo ni pangalan nila diya. Kaning na murag na ay say design.
Nag-curve. Wala ni atong update diri, mga kabarkads, sa Landers kay namagoy mga subscriber na to, ang followers na excited pod ani na project kay first sa Davao ni siya na gitukod kaning Landers, kay sa ambot asa ni nauna ni ang Landers na gitukod, asa ni siya na una na gitukod, kay ako nakita is ang kuan ni sa Cebu. Marag ablihan na yata dito, bag orang giablihan ang Cebu. Mo ni mosunod ning Davao City. Mo ni ilang area mga makikan dito hantod diri ilahan ning area. Mo na ginakuha ni sa backhoe diri is parking space din ni siya, mga workers. Murag sa yuta nila ang katunga may parking space. Dako-dako yun, dili ni magkuan, mga workers, kung mga parking diri is dili maghuot. Kay dako-dako gyud ang parking space hantod diri ni sila, mga ka-workers, oh. Kani harana lagi. Mao ni boundary nila, mga ka-workers, kaning harana nakaraan po diri na kananan. Mao ni boundary nila padung dito sa may Anghel. Ang Lander Superstore diri sa may Torres. Doon ni siya kuno Davao City High na na diya, mga kabarkads. No, so yun, diri padung is na diya ang Landers Superstore. Wala, straight lang yun siya sa Torres, mga kabarkads. Amot lang kung dili ba ni mag-traffic diri dapita. Kung mag-abli na siya kay siyempre daghag mga sakyanan, mga mugawas, musulod kung kaning street ni sig maka-cause po na siya traffic. Kay wala siya access dito sa Pikas. Dire ra gyud sa may kuan siya sa Torres Street na yang musulod siya mugawas. Siguro, mga kabarkads, dili na nato tapuson ning atong update lang diri sa Superstore diri sa Torres Street, Davao City na bag-o na pong Kuan kaning investment sa Davao City para sa mga katawhan po diri. Like and subscribe to my channel and press na button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye bye. God bless.